Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Today is October 12, araw po ng Sabado. Thanks God is Saturday. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing ng mga sariwang gulay tulad ng nakikita niyo po sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ako magtanong ng mga asking price. Huwag po tayo maliligaw, ha. Asking lang po, hindi pa po yan ang final prices dahil pwede po yan magbago pag bumili na po ang isang mamimili sa ating mga sakadora. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe sa ating channel para naka-update po tayo araw-araw sa mga pabago-bagong presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Tara, let's update na po tayo. Dito tayo kay Ate Luz. Ang daming gulay ni Ate Luz, oh.
Kuya, akutin na lang namin.
Sobra, sobra. Good morning, Ate Luz. Ang dami mong gulay, Ate Luz, ah. Ang daming gulay. Magkano na ngayon itong ganitong sili natin, ano, panigang? Asking lang.
Laki ng ibinaba.
Magkano na ngayon?
Nag-asking kami, 140.
140. Oh, dati nasa 160 yata, 170, no? Oh, 140 na lang. Anong ano yan? Anong variety?
Mahika.
Mahika. Itong Taiwan natin.
Ayan, 17.
17, angat pa rin. Patola na at upo natin ba, ano ba to, balag? Balag. O, 20. Sa sitaw natin, anong sitaw yun?
Ito, bumaba din.
Ano ba sitaw yan?
Ayan, Negros pa.
Magkano yung Negros ngayon?
Eh, 130 asking.
Ay, oo, bumaba, ano. Eh, yung okra natin ito, mababa na talaga ito, eh.
Kaya tubig meron.
O, yan, 15, yan.
Pino, 10, 12.
Eh, sa pipino, 10.
Bakla.
Bakla. Mas mahal yung bakla yata, ano?
Mahal.
Kalahati yung ano. Eh, yung palaya natin ngayon, magkano?
Mababa rin, 50.
50, eh, mistisa yan, ano? 500. Eh, yung patolang palikpik.
Palikpik, 15.
Medyo
Talong na haba, 50, 45.
Ayun, 45, 55 yung talong na haba. Ano? Anong talong yon? Mucho? Eh, itong ating ano, ito.
Daon ng sili, 80,
Oo. 80. Sa bonito ang palaya. Magkano ito?
40, 45.
40, 45. Yan. Ayan po yung mga asking price lamang po. Tandaan nyo. Asking price lamang, pwede magbago po yan. Pwedeng bumaba o tumaas. Pag maraming supply, bababa. Pag walang supply, tumataas. Ate Luz, thank you ah. Thank you. Dito kay Ibiang, alamin natin presyo ng magandang kalamansi niya. Good morning, Madam Ibiang. Nakakulay red si Madam Ibiang. In love, ibig sabihin niya. <laughs> Magkano yung... Oh, yeah. Oh, yan. Kukunan ko mga... Yan. Yan.
Ikaw naman, may tingnan mo nga. Sige, sarado, bigay ko siya
Hindi lang. Medyo may bumibili. Ibiang, magkano yung maganda? Maganda natin kalamansi ngayon, magkano? 550. Eh, medyo umangat naman siya, 550. Ayun. 550. Sa bayabas mo, magkano? Mababa pa rin yung bayabas. Anong talong niya, Ibiang? Mucho?
Kiluhin mo.
Magkano mucho? 25. Maraming salamat. Mukhang ano ka ngayon, blooming na blooming, ha? Thank you. Ayan. Sir Rafa, magkano yung papaya natin ngayon?
Hello, Mr. Palengke.
70? Ay, medyo umangat naman na, ano? Dati 50 lang, eh, no? Medyo yan, magandang balita. Saka magaganda naman yung kanyang, ano, papaya, oh. Oh, ayan, oh. Oh, ayan, nabili na, oh. Ay, yung sigarilyas natin, magkano? 25, ayan. Salamat. Joel, anong ano to? Anong talong? Magkano yung propelica natin asking price? 25. Mura lang pala yung propelica. 25, 250, ano? Yan. Dito, meron tayong ano, meron tayong pechay, oh. Boss, magkano yung pechay na natin ngayon? Asking lang. 25? Ah, 20. Tukayo, ngayon lang kita uli nakita. Nagbakasyon ka daw sa Boracay, sabi nitong ano, magaling mong iho. Ah.
Bukid lang to kayo.
Ba, bukid lang ba? Magkano yung Sophia natin nakalabas ngayon? Asking.
Sophia, 14.
14. Ayun, ang upo, balag ba yun? Kaganda, magkano? 8? Ah, 18, tumaas na rin. Ayan, 14, tumaas na rin yung Sophia natin. Maganda. Eh, yung ating ano,
Ito, 150 asking.
ano yan, ano nitong variety?
Mahika.
Oh, Maika, 150. Salamat, Tukayo. Ayan.
Ito. Ate Bebe, ng kamote ito.
Puti lang.
Puti, magkano yung asking price niyan?
Asking price ko, 35 yung malaki.
Oh, 35 malaki. Yan. 35 malaki, 25 daw yung medium. Yan. Eh, yung pipinong puti mo, magkano? Asking.
150 asking.
150. Yan. Naulit na natin, kaya lang tinanong din natin. Eh, yung Bulacan White natin sitaw.
Bulacan White, ang asking ko, 1.3.
Ayan na, sa Bulacan, bumaba siya, no? Bulacan White, 1,003 isang bundle. Bukod sa Bulacan White, ano pa? Itong negro ba to?
Bulacan din yan. Ala pa akong meron.
Wala kang iba. Ay, saan galing ang kamatis natin?
Gabaldon.
Ay, yabang. Magkano itong ano, kamatis? Asking price.
Kamatis, asking price.
Oo.
Eh, ano lang dito yan, 50. Mahal yung Vizcaya, 60 plus ata yung Vizcaya.
Yung Bisaya daw, 60 plus. Itong Gabaldon dito sa Nueva Ecija.
Asking ko lang yung 50, ala pa akong bueno mano.
Asking 50, yan. Wala pa siyang buena mano dahil maaari yung magbago. Ayun, ang dami mong pipinong ano. Saan galing yung pipinong puti yan?
Gabaldon din.
Gabaldon, oo. Wala ka bang upong ano, gapang?
Balag. Eh, ere, meron.
Magkano?
Yung upong ganyan, 80.
Oo. Oh, 80, bali, ano.
Gapang lang yun.
Oh, gapang yun, ha, yun. Okay, salamat, Ate Baby. Dito may nakita tayong talong na domino. Ay, magkano yung ganitong talong natin na domino?
Asking ko 35.
35 ang asking. Yan, kaganda. Oh, itong kay ano, matatanong din natin to. Naulit lang natin to, sigarilyas. Rosa, yung sigarilyas natin, magkano ngayon? Ang dami niyang sigarilyas, magkano yun? Magkano? Sigarilyas, 20.
Opo. 20 kilo.
Yabang napakamura. Ang dami, oh. Yan, oh. Saan galing yung sigarilyas?
Bongabon.
Bongabon. Anong talong to?
Mucho.
Oh, mucho. Tanungin din natin ito. Mucho, magkano?
Dito 2.5 na lang dito.
Ha? 2.5? 2.5. Ayun si ano si Sweet, meron siyang ano, mustasa. Magkano mustasa? 150. Nagmura din ano. Mura din mustasa yan, no? Eh yung bakla mong pipino. Pipino magkano? 20. Anong variety itong ano na tampalaya? Ah, mistisa din, magkano yan? Asking.
Asking po.
60, yan, okay. Yan, tinanong natin, baka naghanap tayo ng variety ng ano, yung garnet. Baka mamaya may garnet. Dito tayo sa kabila. Ate Ana. Ate Ana, magkano na yung saluyot natin? Ito, ang dami, oh. Yan, ito pala si Ate Ana. May ano. Magkano na? Asking. Ah, 10. Ay, sa talbos ng kamote. Ganun. 8, 10. Sa saluyot po, 10. Sa talbos ng kamote, 8, 10. Yan, dito po yan kay Ate Ana.
Madam, ano yung kamatis tuloy? Yung mais natin, dilaw ba yan? Magkano ngayon dilaw na asking lang, yung asking price? Ah, 32. Ayan o. Saan galing ba yung mais natin?
Hindi ko po alam eh.
Kaganda ng in-interview. Ngayon ko lang na-interview to. Dito po yan na kay Boss Marco. Ah. 32 po yung dilaw. Ayan o. Salamat, madam. Pare, good morning, pare. Yan. O, sa luya, tanungin na natin luya. Baka malimutan ko pa eh. Okay, ano, siyempre tayo magtatanong ng luya. Pinakamagandang luya. 209 na, tumaas na. Tiyak yan sa Manila, masyadong mataas yan, no? Kasi, oo, mga ganun. Kasi nung isang araw, 200, 220. Nung isang araw, dito noon, 160, 180 lang eh. Eh, yung sariwa natin, ha? 70 itong sariwa. Ay, yung galyang natin na ganito, 60, yan. Yan po ang mahal po ngayon dito sa ating baksakan, kahit na po sa Manila, kung nanonood kayong TV. Yung luya po ang pinakamahal. Salamat, Madam Analo. Lalong gumaganda si Madam Analo, pumayat pa, oh. Dito sa suki natin, kamote. Sa sampalok muna. Magkano yung sampalok natin ngayon, Madam Maylin? Oh, walang pagbabago, 250. Ayun ang tumaas, ano? Okay. Sa ano natin, kamoteng Taiwan Sea. Malaki. 500. Sa medium, 350. Sa small, 180. Yan. Salamat. Sana wala akong malimutan na ano, na ma-update para makita lahat natin yung presyo. Ito, papaya. Pare, magkano yung papaya natin ngayon? Sais? Oh, yan oh. Mura pa rin. Ayaw na talaga umangat yung papaya. 6 pa rin. 60 per kilo. Tatanong na natin patola. Ano pa ba hindi natin natatanong? Maghanap tayo, lumibot tayo. Ang daming upo. Natanong na natin upo eh. Ay no, ito sandaan daw. Sandaan daw?
Maliliit daw.
Ay, maliliit, sandaan. Yung malaking upo, magkano? Yung malaking upo.
Upo po. Eh, 15 po ang tawad.
15. Ano yung balag yan, ano?
Opo.
Okay, salamat. Binso.
Please po, 1.
110. Ilang kilo yung one? Lima lang?
Asking po. Ano po yan? 13 kilos lahat.
Ah, 3. Ba't bali pag isang kilo, magkano yung beans?
80 po kanina ng
Ah, 80. Okay. Salamat.
Good morning. Taiwan, ang dami. Natanong na natin Taiwan eh.
Hanger. Okay, hanger, baunan.
Andun na. Ito, napakaraming ano, domino. Tanungin na rin natin kasi kung natanong natin kanina, maliliit ito, malalaki. Magkano na po yung domino natin? Pa? 60? 160 o 60? Ah, 60 lang. Pero kagaganda ng domino ni madam, oh. Malaki. Saan ba galing yung domino natin na yan? O, galing pa pala ng Isabela. Yan. Oh, kanina natanong natin kay Sir Marco, mais na dilaw. Tingnan natin kung ano mais dito meron. Ate Ayam, ano yung mais natin? May dilaw, may puti tayo? O yan, wala pa rin puti ha. Dilaw. Magkano yung dilaw natin? 30. Sa puti, magkano ang benta ngayon? Ha? O, 50. 50 daw sa puti. Ang meron lang, pero ang available lang dito, dilaw. Ito naman kay Ate Ine, ito, ang daming pechay. Aalamin ko na rin. Kahit na na-update na natin, at least meron tayong pagpaparesan o meron tayong pagpipilian. Ang gaganda ng pechay mo, Ate Ine, saan galing to? O, Talavera, magkano yung asking price? Asking price, 20. Bumaba yata kuya, ano na? Bumaba. Eh, yung okra natin ganyan.
Eh, nag-asking ng konti dito ng 15, gano'n.
15, yan. Medyo bumaba yung mga ano, yung mga gulay.
Ate Ine.
Yan na, pasensya na po kayo kung nauulit ko. At least kahit papaano, yung mga hindi narinig nung una, meron tayong basehan ulit sa pangalawang pagtatanong. Yan. Kaibigan ko, Himala, meron siyang siling Taiwan. Boss, yan na, natanong na natin to, pero tatanungin ko ulit, alang-alang sa iba, kasi nga baka magkaiba yung mga asking price. Magkano po yung asking price natin ng Taiwan? 1, 1.7, pero mahaba siya, magaganda, no? Anong variety ng kamatis mo? O, Diamante, galing Vizcaya. O, yan, magkano Vizcaya? O, 50, maliliit. Eh, yung malaki. Ayun, tama yung sinabi doon ni Ate Baby, yan. Okay. Ito, may labong. Boss, magkano na yung labong natin? Asking. Dos. Walang pagbabago, dos na dos pa rin. Ang nagbago lang, gumanda, si Ate Mirna. Dito kay Ate Mirna, lagi, araw-araw. Yan, sasabihin ko na sa inyo. Gusto ko kasi sabihin sa inyo. Si Ate Mirna, araw-araw, marami siyang ano, ampalaya. Ang pwesto niya, yan ang entrance. Oh, 1, 2, 3, pang-apat lang po siya. Ate Mirna, napupuna ko kasi lagi ka maraming ampalaya araw-araw. Saan ba nanggagaling ampalaya mo?
Talavera po. Eh, hindi pa dumadating yung isang truck.
Ikaw, oh. Oh, tingnan mo.
May darating ako isang
Ikaw lang yata lahat mawala ng ampalaya. Ikaw dito hindi, ano. Magkano yung pinaka mga good na good natin na mistisang ampalaya?
eh, 5-5, 50.
5-5. Yung isa pa natin, ano yung sagat, ano? Galaxy, magkano?
Ala po ako Galaxy, panay mistisa.
Walang Galaxy. Mistisa. Eh yung,
Pero yung maliliit ng ganito, 30.
oh, ito may 30 naman, mistisa. Eh yung bonito natin,
Eh, asking ko po, 40. Ala naman bumibili pa.
40. Ayan na, sabi ni Ate Mirna, yung maliliit na mistisa, 30. Eh yung malalaki, mga 50, 60, ano, ganon. Okay. Maraming salamat. Talagang malaking pinagbago talaga ng aura ni Ate Mirna ko. Lalo pa nga ano yan, pag bumalik pa yan, nako. Ayan. Boss, magkano ngayon ganyan natin, ano, Taiwan Sea, ano?
Apo.
Magkano?
180.
180. Eh, medium lang ba? Small, small.
Small.
Yan, at least meron kayong pagpipilian. Yung malaki, 500.
500 yung
Yan. Salamat. Yan, at least alam nyo yung ibang presyo ng ibang sakado kung may pagkakaiba. Kasi mahirap na isa lang ang naitanong natin, yung iba pala may ibang presyo. Ayan. Ito, wala si Ate ano, wala si Ate Agne. Itong magandang lalaki ang interview natin. Good morning, boss. Magkano ngayon yung ano natin, sibuyas sa pula?
530.
Walang pagbabago, no? Bumababa pa nga yate. Eh, yung ano natin, yung white natin na kanso.
Kanso white, 580.
580 sa kanso ganito.
620.
620. Eh, yung sa puti nating medium.
Puting medium, 450.
Imported yun na, 450 sa malaki.
Yung malalaki, 420.
420 sa munggo natin.
Munggo yung local, 16. Yung imported, 17.
1.6. Yan, ayan ang mga sumagot, magaling sumagot. Ayan ang mga paborito natin mga ini-interview. Talagang, ayan, shoutout.
Shout out sa mga lahat ng namimili.
Oh. Ayan, eh, siya shoutout natin, o Jowa, baka, <laughs> asa.
Shout out sa asawa ko.
Oh, tanong na rin natin pangalan.
Jana May.
Jarme, yan na, talagang shoutout na sa'yo. One and only ka, good boy na good boy to, yan. Dito tayo sa Gulay Bagyo kahapon, wala ton si ano eh, si Marc Logan eh, ngayon andi dito. Ayun o.
May isang ano lang.
Ang pwesto nila, ano, nila, andito lang sa harap yan.
Isang ganito lang. Pero semi-green naman yung kasama.
Ano, interviewin ko na rin dahil napakarami nilang ano, gulay Bagyo dito. Repolyo, kagaganda ng repolyo. Oh.
May isa-isa lang. Pero di na mahagi.
Marc Logan, magkano yung repolyo natin ngayon? Asking price.
May 550, may 500.
O, 550, 500. Sayote.
Sayote 300.
Patatas.
Patatas 500.
Carrots.
Carrots 1,000.
Cauliflower.
180.
Pipinong berde.
100.
Broccoli.
180 din to.
180. Yung
Chicharo 600.
lemon.
Lemon 100.
Ay yung bell natin.
150.
Eh yung ating celery pati leeks.
Leeks 120, celery 180.
Eh yung beans natin, Baguio beans.
Beans 140.
Ayan po si Marc Logan ng ating baksakan. Isa sa pinakapogi nating tindero dito. Ayan.
Marami na pong pan si Mart Logan. Ayan, oh. Ayan. Mart Logan, salamat! Ayan. At least, na-update na naman natin yung gulay bagyo ngayon. Ano pa ba yung maaari natin i-update? Sana wala akong malagpasan. Sorry po pag may nalagpasan ako, kahit na nahagip ng camera ko, ibig sabihin na bypass ko siya. Nauuna na pa akong humingi ng sorry, pasensya na po. At kung naliligtaan natin mag-update ng gulay na hinihintay nyo natin i-update. Ang naisip ko na lang muna ngayon na wala pa yung kalabasa na Suprema. Kaya magtanong tayo, punta tayo sa may kalabasahan. Ito tayo kay Brother Jun. Ito, may Suprema siya. Oh. Alamin natin kung may pagbabago sa presyo. Ito. Kagaganda ng Suprema ni Brother Jun.
Yan po, 580.
Brother Jun, magkano na yung kilo natin ng Suprema ngayon? Oh, wala pa rin pagbabago. Napakamura pa rin ang Suprema. 13, 14, yan. Magkano yung sili natin ngayon? 50, down ng sili. Kay Ate Helen po yan. Ayan, oh. Ang dami, oh, kaya kinunan ko. Ay, ito na naman. Ayan po, halos natanong na natin. Baka kung may nalimutan po ako, pasensya na po at siguro sabihin nyo na at sa akin na bukasan, i-update ko. Wala pa tayong Zambales na gabi. Ayan, ito, Zambales. So, magkano ngayon to?
55, kuya.
55. Ito kasi pinakamasarap na gabi, no? Zambales. Oh. Ayan, oh.
Konti-konti pa lang, kuya, dati.
Oh, maganda to eh.
55, ewan ko kung magkano magbabayad.
Oh, <laughs> itatawaran pa, ano? Eh, yung puso natin, ano, ba?
Puso. Jason, magkano po?
20, yan. Salamat. Yan. Salamat, Boss Louie.
Opo.
Wala ba tayong ano, yung sinibuyas? Sinibuyas.
Wala po, ano rin yan eh. Tambalis din po yan.
Galyang.
Oh. Small.
Yung galyang natin, magkano yung small?
Yung small po na yan, 45.
Yung malaki?
Yung big po, 30.
Oh, 30. Salamat ulit. Okay. Yan, natanong na natin, pati kalamansi, baka may nalimut. Sa nalimutan ko, ano nyo na lang po, i-message na lang po at babawi tayo bukas. Yan po ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po. Mga asking price ha, hindi pa po yan final prices. Bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating barangay, Magsaysay Norte.
Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din po, huwag niyong kalimutan, bisitahin o subscribe ang ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, para naka-update po tayo sa lahat ng mapabago-bagong presyo ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng palengke, kasangga ng mga farmers, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow sa susunod natin pag-update. God bless us all po. Bye-bye.